Eh, di mag-uwi-uwi.
Hello mga kababayan, nandito kami ngayon sa ano ni Nanay, sakahan. So ito po yung mga palayan niya. Tapos ngayon, so tanghali na po kami nakarating dito dahil malayo po. Kaya magsasaing na kami. So ayan. Ayan, kasama namin si Unyot.
Ito po mga kababayan, so ito po yung pang ano natin ng apoy mga kababayan, no? Panggawa ng apoy. Para magkaroon ng apoy pala. Kasi halos lahat ng mga panggatong dito ay nabasa sa ulan. Mahirap tayong makapag pabuylo ng apoy.
Wa pa ni siga di ay. So puntahan ko muna si Nanay, no, nanghuwa siya ng mais. Ayan. Ito po si Nanay. So aayusin pala namin yung kubo ni Nanay mga kababayan, lalagyan ng ano, yung atip.
Kana o ako ang mga karlang.
Oh, marami palang tanim si Nanay dito. Hindi na siya magutuman.
Walang
So malapit na siya makakain nito. Tsaka meron siyang mga mais. Naabat ka kuntot ahoy.
Kapag kapag ko rin.
Oy.
Namarit ang suraw, grabe. Malit ka na kasi.
Untak ngaran.
Sus dawan ay namarit. Dako ng dawan.
So ayan, manguha si Nanay ng mais para saingin.
Kasi na magino kami. Mawa ka mo ko.
Na Nanay, practice ka vlog ingka kay. Hello mga kababayan.
Hello mga kababayan.
<laughs> Kumusta po kayo dyan?
Kumusta kayo diyan? Kay
Tayo ay nandito sa
kin
Ingka kay, nandito kami ngayon sa sakahan ko.
Dito ni kami sa sasahan.
<laughs> Sasahan.
<laughs> Sakahan.
Sakahan. Oh.
Kay makakain ng mais na ang dito.
Ingka kay, kumuha ako ng mais para meron kaming makain. Kumuha.
Kumuha namin mais para makakain ni.
So very good. So malapit na matuto si Nanay magtagalog.
I love you. Wow, nindota oy. Nindotang mais oy. Para makakain din si ma'am o si Sir Unyot ug iyang asawa.
Okay.
Ug anak pod ni ma'am para makatilaw ang among tinanom.
So yung kasama ko dito, mga kababayan, yung pamangkin ko dahil sila yung mag-aayos ng bubong ni nanay. Tapos yung asawa po ni Unyot kasama din po namin dito. At saka yung anak ko na si Kubay. So napagod ako kay Kubay kanina, mga kababayan, dahil nagpababa siya. Kasi napakasukal po ng daan dito sa amin. Ay dito sa kanila nanay. So ayan si Kubay, oh. <laughs> Ayan na si Kubay. Na Kubay, bye-bye ka.
Bye-bye! Ay, kani oh, magamit na. Gusto ko lang ani. Alam mo rin yun.
Yung ulam naman, mga kababayan.
Hoy. Samahan natin si nanay sa kanyang paglalakbay. So, manguha daw kami ng mais doon. Ito yung palay ni nanay, mga kababayan. Oh, ayan. Anta palaya si nay. Pali.
Ino mataman man ka na makuko sa iyo. Kuha yung kalbo.
So, marami na palang tanim si nanay dito, mga kababayan, na ano, yung kamote. So, at least hindi na siya magutuman, no, kasi bumalik na siya dito sa kanyang sakahan. Meron na siya mapagkuhanan. Pagkatapos ay kapag na matapos na yung kubo ni nanay, pwede na sila dito matulog. Ayan.
Iyon, inam pa na ma'am pagkuan ni si
Nung last na pumunta kami dito, mga kababayan, yung mga mais ni nanay ay wala pang bunga. So ngayon, pagbalik namin, makakatikim na kami ng mais niya.
Ito na kumakot sipsipan din pa ba
So ngayon, mga kababayan, manguha muna ako ng talbos ng kamuti para ipaibabaw ko doon sa kanin namin. So,
Para naay magulay.
si nanay po yung cameraman ko ngayon.
<laughs>
So tingnan natin kung marunong si nanay mag ano, para pag meron na po yung cellphone si nanay, pwede na siya makapag-vlog. So tinuturuan ko po siya kung ano po yung mga ano, paano yung angle ng pagkakamera.
Ah, sige.
So ayun po.
Salamat pud, ma'am.
Ito po yung talbos.
Oh.
Mag-vlog ka, Nay. Dapat magsasalita ka rin dyan, Nay. Vlog ka.
Oh, nakoy, oh. Kana pud ang kuan ni ma'am oh. Basig makasabot gyud si ma'am nagpalanggas amoa kay <clears throat> si ma'am gusto gan manguhag kuan iyang gulay kay lami man pud ang udlot sa kamote. Tan-awa oh, mga kalasangan pa pud dire oh. Akong area, mga dako pud ang kahoy. Kana pud gigabasan ni Piking Bombay. Kining kuan oh, diha oh. Putol-putol niya ang kahoy. Kana gyud mahinumduman ko ang amo ang kaagi kay Piking Bombay. Salamat gyud, sir, sa pag-atiman mo pud sa ako ah. Karon <clears throat> salamat gyud na makaari mi kay ma'am. Mga pagulay para naay konsumo ang gulay na kamuti. <laughs> Oo.
So itong ano, mga kababayan, talbos ng kamote. Pinapaibabaw lang po namin to ng sa kanin, tapos isawsaw sa suka.
<laughs> Oh, sige.
So masarap po yun. Kahit asin lang po, pwede na.
Kung maisan.
Kaluoy pud sa Ginoo.
Ha?
Ang kahoy basi pud puhon. Kung naay pud mamalit og kahoy, makakwarta ko.
Doon kasi sa sakahan namin, mga kababayan, ay malapit lang po kasi yung sa amin. Kahit maglakad lang kami ng 20 minutes ay makakarating na po kami doon sa sakahan namin. Eh dito kay nanay ay sobrang layo po. Kaya gusto ni nanay matapos na yung kubo nila para dito na lang sila matutulog.
Wow, nindota akong mais. I love you.
<laughs>
Wow, nindota.
So, nung pumunta kami dito, mga kababayan, si nanay ay nakapaa lang po. Ngayon, nakaboots na siya. So, si nanay po kasi, mga kababayan, hindi siya sanay sa yung nakatsinelas. Kaya, kahit pwedeng ipasok yung tsinelas, kahit pwedeng ipasok yung tsinelas, pero iniiwan pa rin niya doon sa ano, labas. Kahit sumakay siya sa motor, iniiwan niya yung tsinelas niya <laughs> doon sa loob. <laughs> Kaya po ay tinuturuan namin si nanay na kapag ano, pinapapasok po namin para hindi siya makalimot. Malilimutin to si nanay. So, pauwi na tayo doon. Ano yan?
Pampalamig sa mainit na tanghali. Nag-ice man ito, mga kabayan, oh. Naging ice ito kanina doon sa bahay. So dinala namin. Kaya yun, malamig oh.
Malamigan na yung tiyan ni Unyot.
Gamot sa pawis. Gamot sa papawis namin kanina sa paglalakad papunta dito. Tingnan nyo yun sila doon, mga kabayan, sa taas. Nagtatrabaho na sila para sa takip ng kubo. Kubo ni Nanay Lorna.
Ito yung tanghalian namin.
Kape sang kabay tang na ma.
Baliha tong isa. Baliha sa tong isa.
Asa ka ne?
Mga hagbong ang kuan. Bahin kirampa nanay. Ina.
Adi lang hagbong ito kilid man ang kuan. Anay, masuhan ka di anay. Madaot ang imong kuan anay.
Madaot imong beauty.
Bahad. Bahad ko karaotan.
Tanggala lang takuri.
Takuri dong man ay dong magkuan waro. Kopi. Tanawa oh.
Kaon daw ta.
Ma'am. Ma'am, now what si?
Taruhay lusot ampo.
Inom pa gyud siya. Inom. Naman kay bagong bago lagi tay. Dito na no.
<laughs> Nainitan na si ma'am.
Ko di dong nakakon kon akay kuha.
Ito po yung sponsor namin, mga kababayan, no? Siya yung sponsor namin na Mrs. ni Onyot.
Atop na.
Salamat po kay Ate Tess at kay Ma'am Yen.
Maraming salamat po, Ate Tess, at saka si Ma'am Yen. Ma'am Yen, no?
Yeng.
Yeng.
Ma'am Yen.
Yeng.
Ma'am Yeng.
Yang ying ying ying.
Yang Yeng.
Si Ma'am Yeng.
Hinaw.
Atop na.
Ana to.
Ay, kuan ay.
Basi ko na wa pa na.
Tay. Pwede.